Mga tutulong sa pagtatago ng mga luxury cars ng pamilya Discaya, kakasuhan ng B O C. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno na ang sino mang magtatago o tutulong magtago ng mga high-end na kotse ng pamilya Discaya ay mananagot sa ilalim ng batas. Tiniyak ni Nepomuceno na tututukan nila ang pagkawala ng ilang luxury vehicles ng pamilyang Discaya matapos ang isinagawang search warrant sa Saint Gerard General Contractor and Development Corporation sa Pasig City kaninang umaga. Agad nilang hahanapin ang mga sasakyan at sisiguraduhin makukolekta ang lahat ng buwis at duties kung may mga irregularidad na matutuklasan. Dagdag pa ng B O C, determinado silang kumilos upang protektahan ang kita ng gobyerno, tiyakin ang pananagutan at mapanatili ang tiwala ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Fast Relax. Tanggal ang sakit, ora mismo.